So anong mga dapat natin gawin na makakatulong sa mga baby para maiwasan ito? So regarding dun sa kanilang immature sphincter, wala na po tayong magagawa doon kasi ito ay part ng development ng baby. Pero ito ay unti-unting magde-develop at unti-unting magmamature at expected na unti-unting mawawala hanggang ang baby ay mag 1 year old. Then ikaw na ang mag-control sa pagpapadede mo sa baby. Bigyan mo siya ng enough intervals. Alamin mo kung kailan talaga gutom si baby, hindi yung palaging palagi at palagi mo na lang siyang pinapadede. So iwasan mong i-overfeed ang baby. Isa pang tip, dapat kapag ka ang baby ay pinapadede mo, dapat siya ay naka-slightly upright position. Nandito ang ulo at nandito ang gawing puwitan ng baby. And then, padededehin mo siya. Okay? And then, after mo siya padedehin, stay ang baby ng upright still position mga 15 to 30 minutes or ihiga mo siya ng medyo naka-elevated yung gawing part ng kanyang ulo. At I would suggest na i-side mo siya, nakatagilid. Para in that case, kapag ka nagsuka ang bata, ito ay lalabas or magstay sa kanyang pisngi or lalabas ito sa kanyang bibig. Kasi kung nakahiga siya flat and then magsuka siya, papasok ulit yun sa kanyang loob ng katawan or may tendency na pumasok pa ito sa kanyang baga. At iyon ang tinatawag natin na aspiration. Sa formula milk naman, kailangan nating i-observe kung naktotolerate ba ng bata ang formula milk or ang gatas na pinapainom natin sa kanya kung sakaling siya ay bottle fed. Also, ang way ng pagpapadede sa bata, kailangan yung chupon or yung nipple ay maayos na nakasubo dun sa baby para maiwasan ang mga opening na po pwedeng maging cause ng pagpasok ng hangin papunta sa kanyang tiyan. At kapag bloated ang tiyan, maraming hangin ang tiyan, may tendency na maging cause din yun na magsuka ang bata. So ano ang mga palatandaan na dapat ninyong obserbahan sa inyong mga sanggol? Itong mga palatandaan ay posibleng palatandaan ng panganib, kaya watch out for this. Kung ang iyong anak ay nagsusuka ng 5 to 6 times in a day, ito po ay mapanganib. Or kung walang makatagal sa sikmura, ibig sabihin, pagkadede, immediately after ilang minutes lang, isinusuka niya. Then padadedehin mo ulit and then after some time, isusuka niya ulit. Or kung ang pagsuka niya ay may kasamang dugo. At kung sakali naman na ito ay tuloy-tuloy at marami ang sinusuka ng baby, baka ito ay maging signs ng dehydration na dapat nating iwasan.
So kapag ganito ang mga pagkakataon, kailangan po ninyong i-report agad ito sa inyong pediatrician para po kayo ay ma-advise at kayo ay magkaroon ng agarang gamutan sa inyong anak kung kinakailangan. Hanggang dito lang po mga ka-nurse. Sana po ay nakatulong at nasagot ko ang iyong katanungan. Hanggang sa muli. Bye mga ka-nurse!